Gagawin na ang laong na pasko sa kapilyedo sa inyong mga nag-asawa. Kailan nagsunod na sila sa inyong kapilyedo? Sa so, kung nagsunod sila sa inyong kapilyedo, it means inyong nasiya responsable. Pero kaisa kung sa karaan tapakan na baka sa asawa, islang kasipadang nasa sorry. Sopra, kaigisi na ninyo, hindi po Christ to gisi yung marriage contract. Mahal na ninyo, gisi-gisi on. Ang ako ito, kita. Amen. ya pa kahon kusa ang ato maging buwan sa manis ng presa ng bahaw nirnakan niini kung kami kuban sa ato opel programa EG, sa inyong higit magatapang sa inyong atsugot ofisyal sa inyong amin okay so halo nako konili kamo pabilisi next week aside ang inyong manawat pero

minaya ta sunod guys hahahaha <laughs> atras <laughs> atras bua

Thank you.